P S G kayo, kakausapin ko kayo. Hindi ba kayo naawa? May isa kayong kasamahan na nagpatiwakal. Hindi na nakasama yung kanyang pamilya noong Pasko. Dahil binoy, bina, binuli ni Liza Smugs. Nagpatiwakal siya. Hindi ba kayo naaawa? Bakit? Dahil sinusungal-ngalan kayo ng pera ni Liza, galing sa pera ng bayan? Wala na ba talaga kayong pagmamahal sa mga sarili ninyo at sa mga pamilya ninyo at sa ibang, sa mga kalahi ninyo at sa flag na sinusumpa-sumpa ninyo, mga inayupak kayo? Ilan ang pinagtatanggal ni Liza dyan sa likod na hindi nyo lang alam, mga kababayan. Mga nasa likod. Nasa, I mean, when I say sa likod, nasa loob mismo ng Malacanang. Dahil pinagdududahan niyang mga what? Puting ahas. Kung tama ang ginagawa nila, mga kababayan, ni Kuting at ni Liza, walang ipapanganak na puting ahas. Kung tama para sa Pilipino, walang magsusumbong kay Maharlika na ganito, na ganyan. Ang isusumbong sa akin, Maharlika, ang ganda ng gobyerno ngayon. Grabe, ang galing-galing ni Marcos, ganito, ganyan, ganyan. At yung bawat ganda na yan, hindi lang dapat yan kwento. Bu- na isa sa buhay yan, nagmamaterialize sa bawat sektor ng lipunan. Yung twenty pesos na kilo ng bigas, dapat nagmamaterialize yan. Hindi lang yung katulad ng sa Cebu nga, naulat na natin sa inyo yun. Bibili ng twenty-five, ibibenta, bibili ng gobyerno ng twenty-five, ibibenta ng twenty. Ng, ng, ng gobyerno pa rin, ng Kadiwa, para kunyari. Oh, by the way, biglang Kadiwa, naalala ko, nag-comment ako dyan kay Kuting. Uh, twenty-five yata, December twenty-five, may, may nirentahan na naman silang bata na nag-post na may video yung bata, nagbabasa ng script na kesyo ang buhay daw nila nagkaroon ng liwanag dahil kay Kuting. Di ba? Nakita nyo, ginagamit na naman yung mga kabataan, nagmura yung ganito, nagganyan. Ano kaputahan yan? Imagine mo, kukuha sila ng bata, pababasahin nila ng script at sasabihin ng bata simula ng kahirapan nila nung mga nakaraan, naglumiwanag ang buhay nila dahil kay Kuting, dahil sa gobyerno. Kung talagang gusto nila na maramdaman ang, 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 ang uh, pagbabago ng buhay ng ating mga kababayan, hindi nila kailangan, hoy Marcos Junior, buwa ka ng ina ka. Kayo Franz Imperial, kayo Gerald Barria, Barria, yeah, na pinababasa nyo ng script ang batang ito, mga hinayupak kayo, biniktima nyo na naman. Dahil kung totoong nagbago ang buhay ng batang yan, candidly interviewin nyo siya. Candidly, hindi yung pababasahin nyo ng script. Halatang nagbabasa yung bata. Ganito, mga kababayan, ginagamit yung mga bata, pinapunta sa Malacanang, binibigyan ng kapirasong loot bags. Di ba? Tapos itong, yung latest, puntahan nyo kay Kuting. Ito. Puntahan nyo sa, ano na, wag na lang pumunta. Ito na lang. Ay, nalupat niya to. Okay. But anyway, Tignan nyo lang yung, yung ano, uh, well, okay lang niyo panoorin. Kasi, you know, isa sa mga kinagagalit ni Liza, bumababa yung engagement nila, di ba? Kaya nga, di ba, ang binokelya ko sa inyo, I think that was uh, twenty, yung nagparty sila, inimbitahan nila yung mga vloggers at yung mga kung sino pa sa Malacanang. Yun ay, sabi ko nga, huwag kayong magpapabudol muli. Inimbitahan nila yung mga vloggers, di ba? Para utuin uli ni Liza Smugs. Doon sa mga vloggers na nandoon, ba kayo nahiya? Pinakain kayo ng bonggang-bongga, di ba? Kasi saan ba yung ibang maiingay noon na para sa bayan? Kasi takot sila kay Liza Smugs na gugurgurin ang karir nila at gugurgurin sila.